Magandang araw sa inyo lahat, guys. Bago ang lahat, bago nyo tapusin yung aking video, yung bagong silip ngayon pa lang sa aking channel, please subscribe muna. At thank you dun sa bagong mga subscriber. Thank you sa inyo lahat. Dito ako sa aking ano, sa aking munting taniman. Tinitingnan ko eh, kung may laglag na nyog. Pero mayroon ako ditong nakitang laglag na nyog. Meron tayong madadala. Ito oh, may ano na oh. May dahon na. Naku, mabigat. Mabigat siya. Para siyang basa sa loob. Magaan. Nag-iiba na yung kanyang kulay eh. Para siyang nag-ano, green, dark green. Ah, para siyang brown green, ganyan, brown green. Malapit na. Malapit nang mapitas. Ayan na oh. Lalabas na. Yung kanyang bulaklak. Yung ito ay kukunin ko. Ito. Para maitanim. Saglit, kukuha lang ako ng ano. Pero parang nasa ano siya, nasa lupa eh. Parang hindi ko na ililipat ata. Hayaan ko na lang dyan. Kasi galing siya sa, sa, sa lupa eh. Nagsumanga. Sa lupa. Hindi makukuha oh. Medyo matibay siya. Hayaan na lang natin siya dyan. Ito dapat ang kinukuha eh. Ito dapat tong malaki. Ayan lang siya dyan oh.
Dapat linilipat. Ito na lang malaki. Saan kaya natin ililipat to? Saglit lang guys. Okay guys, ito yung ating tatanggalin itong malaki. Kasi nasa ibabaw siya eh. Yung kanyang pagsanga nasa ibabaw ito. Hindi katulad ng maliit, nasa lupa. Ito na lang, tanggalin natin. Ayan, oh. Madali lang naman oh. Kasi ano lang siya ito eh, sanga. Ayan, lilipat natin. Ayan. Ayan oh. Ayan oh, may mga ano siya oh. May mga ugat-ugat na oh, ayan oh. Ayan. Ito yung dati, pinagbungaan to eh. Ayan, pinagbungaan. Tapos nagsanga siya dyan. Nagsanga. Ito rin sanga to. Tapos itong maliit, sanga. Hindi ko natatanggalin itong maliit kasi nga nasa lupa siya. Doon siya sa lupa nagsanga. Pabayaan ko na to, itong malaki. Ito na lang. Dito na natin itatanim. Dito. Mamunga ka lang ng malalaki. Malalaking bunga. Matamis. Kasing tamis ng asukal. Ayan. Madali lang mabuhay ang pinya eh. Hindi siya masilan pag nagtanim ng pinya.
May bibenta pa to eh, kahit ganito yung kanyang dahon. Ang bumibili nito yung mga yung mga maggugulay, nagluluto ng gulay, at saka yung mga nagluluto ng mga kakanin. Ako, basa. Basa yung loob. Kaya pala mabigat. Ayan. Basa. Mahaba na yung kanyang mga ugat oh. Magtatanggal tayo ng damo dyan. Yan o, madamo na. Hanggang dito. Madamo na eh. O, hanggang dun oh. Para malinis lang tingnan, para walang damo.
Okay, natapos na natin dito. Itong hilera lang naman to, itang isang linya. Itong mababaw, yung lupa. Yung maraming damo. Kaya tinanggalan ko. Madaling tumubo ngayon ang mga damo kasi nga maulan. Araw-araw umuulan. Binibilad ko dun yung ano, yung damo. Yun. Tapos yung isa pa dun, bibilarin ko rin sa araw kasi nga pag natuyo siya, ilalagay ko siya sa ano, sa puno ng mga saging. Pinaka ano siya, pinaka fertilizer. Tatalian ko yung ano. Nagsasanga na kasi yung ano, dragon fruit. Para kumapit siya sa ano, sa puno. Ito. Ayan. Nagsasanga siya eh. Para kumapit siya dito. Yung dito maliit pa oh. Bagong tanim ko to eh. Ito. Yung sa kabila wala pa oh. Ito dito namatay. Ito. Namatay ito. Hmm. Sayang. Nagkaroon sana siya ng ugat to. Kaya lang hindi na siya umano. Namatay siya. Bala ito. Ito na lang. Tsaka yung dito sa kabila. Ayan. Ito hindi pa. Hindi pa nag-uumpisa. Tatalian natin siya para kumapit dito sa ano, sa kahoy.
Ayan siya guys. Para siya kumapit eh. Kumapit din sa puno. Kasi nakaano, nakalabas eh. Ayan. Naku po, may ano. May uod. Ano to eh? Parang, ano ba to? Parang punong to? Orange. Hindi ko alam kung dalandan o orange. Ang puno nito. Ayan oh. Kailangan patayin. Kumakain ng dahon. Yung aking malunggay, payat. Ayan. May bulaklak sana oh. Kaya lang mga payat. Payat siya. Ito yung aking isang dragon fruit na malaki na. Ito. Ayan, lumalaki ng aking ano. Lansones. Tatlo to eh. Tatlong puno. Yun nandoon maliit eh. Yung kasabayan. Nandun oh. Payat. Siguro ilang dangkal, apat na dangkal lang mula sa lupa. Ayun oh. Naputol pa yung ano kanyang sanga. Ay, may ano, oh, may butas. May ginagawang butas, oh, bago pa lang oh. Ano kayo gumagawa nito?
Kasi makinis dito oh. Tingnan nyo guys, oh, makinis. Tapos dito rin oh, makinis. Makinis siya. Hindi ko alam kung anong gumagawa ng butas. Daga. Ibon. Ibo, may ibon na ina, lagi nasa lupa eh. Ayan, makinis siya dito eh. Hindi ko alam kung ano. Eh kung daga, di ba may ano yung sa paa. Ito may um, makinis oh, papunta doon. Ewan ko kung ano yan. Takpan natin. Dito yan sa may kalabasa ko eh. Yun ang linipat kong kalabasa. Guys, mayroong ano oh. Mars, ano, mushroom. Ayan. Tawag sa amin ito, banay. Ayan pa oh. Nabulok na. Ito ba na ito? Sa mga pu sa mga kahoy ito eh, yung mga nabubulok na na ano, mga patay na na puno o kahoy. Diyan sila tumutubo yan. Oh. Tawag sa amin yan, uh, gam, uh, ano, banay. Nagugulay yan. Nauulam. Eh, isang piraso lang eh, hindi magugulay yan. Alang-alang, ano to, yung alangan. Alangan igulay. Mushroom. Ito obi to eh. Obi na yung laman niya na ay bunga. Ayan. Hindi maganda eh, yung bunga, yung ubi. Mas maganda talaga yung nasa lupa lang. Okay guys, uwi na ako. Umuulan pa rin. Kaya lang, ano na, patila na. Patila na yung ulan. May dala akong dalawang nyug oh. Oh guys, thank you sa panonood. Thank you sa subscriber. Yung bago pa lang dyan, please subscribe naman. Uwi na ako. Okay, God bless sa ating lahat. Bye-bye.